Okay mga ka-update, dito naman tayo. Mag-abang tayo ng nagsipaglaot para makabili tayo kahit na pangulam natin. So mga ka-update, meron nang pauwi na dalawa. So kung may kuha sila mga ka-update, bibili tayo. So sa mga sagwan ay parang sagwang walang kuha. <laughs> Dalawa lang yan mga ka-update sa pansagwan nila. Nakikita natin kung sagwang may kuha o sagwang walang kuha. Baka nilamig na kasi tuloy-tuloy yung ulan. Pero marami pa rin doon sa laot. Hindi pa umaalis. Sa salubungin natin mga ka-update kung may kuha ba ito sila. Sila rin pala ito nakaraan yung may kuha ng malaking isda, si Raymond. Kaya si Marlon may kuha rin na panit. So titignan natin kung may kuha uli sila ngayon. Sabi niya. Natin kung may kuha. So wala silang kuha mga ka-update. Ganun talaga yung buhay sa laot, sa dagat. Minsan meron, minsan wala. Then wala silang kuha sa kawil. Ah, maglalambat naman sila mga ka-update. Parang walang buklo pag dito lang sa tabi. Minsan sa laot may buklo o yung walang kuha. Dito sa tabi, bihirang ma mabuklo. Wala talagang kuha. So, tignan natin mamaya kung meron sila makukuha. So yan, area na sila ng lambat mga ka-update. Dito na lang yan sila mag-area sa tabi. So yan, nag-area na sila. Ayan, dami. Ayan. <laughs> Na ano nila yung kawan. Dami oh. Ay, nagbabanggaan na. Wow. Lah. Kung malalaki yan, marami silang huli. Ay, maliliit yata yung iba. Parang tagus. Ayun, dami nga oh. Wow. <laughs> Ang dami. <laughs> So wala silang kuha na galing sa laot. Dito lang pala sila makakuha ng marami sa tabi. Oh, dami oh. Oh. <laughs> So ganyan bye-bye namin, yung dalampasigan namin dito mga ka-update. Sagana sa isda sa dalampasigan. Minsan doon sa laot mayroong buklo. Yan, buklo pag walang kuha. Ayan, lapitan natin. Ayan oh, sige-sige pambanggaan. Dami pa.
So, ang liit lang ng liit lang ng nasakupan. Pero ang dami sa loob. Ah, dyan lang.
Bangsa sa labas.
Maliit lang yung binilugan eh. Inikutan, no? Liit lang mga ka-update. Oh. Yan lang. Pero ang dami nilang kuha. Dami. Wow! Dito lang banda, marami na oh. Ayan oh. <laughs> Wow, dami.
Palag-palag ang bangka eh. Ayaw mo pag arya.
Ibig sabihin, hindi lusot tayo, naglubog lang ng bangka o may maliliit pa rin.
Hindi. Malubog yung lambat.
Dami.
Hindi ko matabog na ito. Di ba, balot na lang.
Dami. Yeah, sige, sige pambangga. Sendo na lang nila hinimay mga ka-update sa dagat. Ayan, dami. Natagalan sila maghimay doon, marami. Hmm. Yan, tapos na sila maghimay. So ito na rin yung naglambat. Tignan natin kung gaano karami yung kanilang kuhang tamban. Ayan. Tulungan natin. Check natin. Yeah. Wow. Dami. Ayan kuya, may mga sapsap na maliliit.
Ayun,
<laughs>
wala, bukloy kami ngayon.
Ah, dami. Yan talaga. Okay. Dami.
Mga batak na ero na. Kasi ito ng dagdag yun.
Kaya nga. Dami. Ulit.
Higit na, hanggang pa.
Hmm. Sobra talaga isang balde. Oh, sakto. <laughs> Isang aryahan lang, isang balde agad. <laughs> Ayan, ka-update.
Grabe yung mga tanong yan.
Nakakita ka ng isda sa kalsada.
Saglit lang.
Wala kang makita sa kalsada, dagat ang makita mo.
Isang balde agad. Ayan mga ka-update, ito yung uh, nakuha natin pang ulam. Binigay lang ito. Ayan. So marami silang kuha. So binigyan na lang din tayo. Ganun yung maganda dito sa probinsya. Uh, gusto mong bumili pero binigyan na lang. So sila yung lumaot na walang nakuha doon sa laot. Nung tumabi, nakakuha sila ng uh, isda dito sa tabi. So yan, thank you very much po sa panonood at suporta mga ka-update. Kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-like na lang po. At pasubscribe na rin sa aming channel. Thank you very much po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.